At ayan na nga, mga lodi, yung ating tansi na nabuhol kanina sa live natin, mga lodi. So ayan na nga, inabot ako ng mga isang oras at kalahati, mga lodi, sa kakaayos lang yan para maibalik ko sa pulunan yung tansi na yan, mga lodi. So napakahirap pala pag ganyang kaliit na tansi, guys, or 0.09 millimeter, mga lodi. So siguro mga size 40 yan, size na yan. So napakahirap ipulon yan kasi konting mali mo lang, mga lodi, bubuhol na talaga yung tansi na yan, mga lodi. So yan na nga si Aaron at si Princess. So tinulungan na nila ako mag-ayos ng tali, mga guys. At ako naman, iniisa-isa ko talagang sinusuot or para ako nagtatahi niyan, mga lodi, para lang makuha ko talaga yung tamang linya ng ating tansi para tuloy-tuloy yung pagpulon natin, mga guys. So yan nga, napakahirap pala talaga magpulon ng ganyang kaliit na tali, mga lodi. Kasi nga, ayan, magpapalipad pa kami nung bagong gawa natin na ano, dibuan na merong palikpik, mga lodi. So titingnan natin kung okay ba yung lipad. So abangan nyo yung video noon, yung full video noon after nitong video na to na gagawin na ini-edit ko, mga lodi. So yun. Ayan na nga, mga lodi, ano, halos konti na lang yung buhol, mga lodi. So kanina makapal yan. So paunti-unti talagang naniniwala talaga ako, mga lodi, sa kasabihan na kapag may tiyaga, may nilaga. So kapag matyaga ka sa ganyan, talagang matatapos mo talaga. So yung tali na yun, mga lodi, hindi ko siya pinutol para wala siyang dugtong. Talagang tsinaga ko talaga hanggang matapos. So inurasan ko rin siya. Umabot talaga ng mga isang oras kalahati. Kaya time lapse lang natin tong video natin, mga lodi, para medyo maiksi lang yung video natin, pero napakahaba talaga niyan. So pinopost ko na lang yung video natin, mga lodi, para syempre hindi naman ganun masyadong kahaba yung video natin. So ayan na nga, mga lodi, ano, halos matatapos ko na siya, guys. So mga isang oras kalahati talaga yung pag-aayos ko ng tali na yan, mga lodi. Talagang grabe. Grabing tiis at tiyaga talaga sa pagpupulon lang ng ganyan, mga lodi. Kasi sayang kung puputulin mo siya, syempre idudugtong mo pa siya. So yan na nga, mga lodi, ano. Yun na yung natitira na inano kanina, inayos ko. So syempre, ano, tinatahi-tahi ko pa siya para talagang tuloy-tuloy yung pagpulon natin ng ating tali, mga lodi. So yan, malapit na tayong matapos, mga guys. So yun, abangan nyo yung paglipad natin, pagpalipad natin dun sa bagong gawa natin na saranggola na ibibigay natin sa followers natin, mga lodi. So yun, next video tayo, guys. Thank you, thank you sa panonood. Yan.